Luto tayo ng saging. Saging naman. Tikman natin. Oh, umaga. Ito na ba to? So, meron din tayong guyabano, no? Oh. Sa umaga rin natin kainin. Ito, luto na to. Lambot na yun. Ito, malambot. Ito, malambot na malambot. Ito, malambot. Ito, malambot na malambot. Ito yung una kainin natin. Tapos may bayabas pa tayo, no? Mga binibigay lang to. <laughs> Nalungkit tayo doon sa mga kapitbahay. Hindi, binigay ito ni ano. Bigay ito ng mga kamag-anak natin, mga kaibigan. Yun. So, yung ito, mga bigay. So, thank you sa mga nagbibigay nito, no? Tsaka sa saging. Tsaka sa saging, thank you. Yung sa buko rin. Nagbigay rin siya ng mga yung sa buko, no? Binigay ni Uting. May gagawin tayo dito. So, salamat sa buko. Sa buko, sa saging. Maraming salamat. Ito, may prutas din tayo. Guyabano. Tirahin na natin to. Maliit pala to. Uy, sira man. Yun lang. May sira. Piliin na natin. Wala, sira. Kuha. Yun lang. Morning. Oh, kain tayo saging. Saging na mga kainin natin, no? Tapos may itlog pa. Almusal. Oh, ito, saging. Kain tayo. Sarap pala itong saging sa umaga. Mainit lang. Mainit lang. Kain ito.
What?
Bagong ngaon. Almusal. Itlog pa.
Dahil ng itlog. Itlog, mga kalubid. Itong itlog nito, bigay rin to eh. Doon sa farm ni Iron. Saging. Guyabano. Oh. Ilagay ko lang dito yung guyabano. Oh. Ito. Tingnan natin, matamis.
Gusto mo makita ang Charlie Chairman Jump? Hindi mo alam ang password. Kahit na alam mo, hindi ka nila papapasukin.
Tamis pala to. Saging. Saging. <laughs> Yun, guys.